Size twenty-nine.
Ito po ang ating uh, isang member ng K-Boys at uh, uh, medyo papakainin niya yung isa sa mga ano natin.
Oh, thirty-five, twenty. thirty dyan sa size. Sa size twenty-nine, thirty.
Sige na, tuko, tuko na digdi oh.
Sa eighteen thirty-five, twenty.
Tuko ko na digdi oh.
Hindi, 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 ito dyan, ulit na kuya.
Oh, sige, sige.
Ano ka po?
O, duman, duman, duman.
Oh, duman, oh, pwede man digdi mo na.
Sige na, kain ka na duman. Kadakol pang maluto. Sige na. Wala mabayad dyan, libre yan. Ayan po mga kalodi. At uh, tayo po itutulong sa isa sa mga uh, taong nag, nag-agi dito sa lugar namin. At uh, atin pong uh, nakita at papakainin po natin.
Isang mapagpalang hapon po sa mga K-Boys.
Usual, maraming ano, maraming
Pero mga reporter ka mo.
marami. <laughs>
Vlogger.
Meron po tayong isang kababayan na dumaan, nakita po
Ikaw na kuya.
Sige na, sige na.
namin na
Ako mampansit.
Nam namumulot siya ng bote.
Ano yan, mampansit?
Anong anong pangalan niyo po?
pili namin
Anong pangalan niyo po?
tulungan.
George.
Ano pong pangalan niyo? Oh, hindi hindi nakakadungog mga katu, mga kalodi.
Oo.
At uh,
Ikaw na kuya.
Ito po, hindi ko
pansamantala po
Baka may, baka may diferensya.
nakakarinig sa mga kalodo, kaya kahit
uh, uh, medyo
Hindi
nakita namin po
sa
pa na may baka may
siya, dumaan,
tingin natin eh mayroong ano.
oo.
binigyan namin pagkain.
Mm.
Baka may
Sige po.
Ganun po, ganun po lahat, ganun po ang
kwan, may kwan ngayon. Baka may
Mm.
tropang K-Boy. Kahit mahirap, nagagawa pa rin niyang tumulong sa kababayan natin.
Ayan po. Kahit may uh, kahit uh, wala tayong
Shout out po sa lahat ng K-Boy.
kahit wala tayong uh,
Sana mabuhay po kayo lahat. God bless.
yan, ito po ang mga tropang K-Boys na handang tumulong sa lahat na nangangailangan. Ayan po si tropang uh, uh, Edgar. Shout out naman dyan ka Kalodi. Ayan po, isa sa mga member po ng K-Boys. At ito na po si, ang ating presidente, si si Kamuret.
Kamurit.
Shout out, Red.
Hindi po walang araw.
<laughs> Si Kalodi.
Klase nga.
Shout out ka naman dyan, Red.
<laughs> Si Kalodi. <laughs> At ito naman po,
Walang araw.
Shout out ka naman dyan, Red.
ito naman po ang ating uh, ang ating chef cook.
Vice President.
Ating chef cook mga Kalodi. At uh, ito po ang isa sa mga presidente po ng ating K-Boys.
Shout out lahat.
Dok, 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 dok.
Oh, shout out lang po.
Shout out sa mga K-Boys.
Dok, may ulunan, dok.
Oh.
God bless. Sana lahat
Oh.
May ulunan.
po laging ligtas ang K-Boys.
Yan.
Dok.
Ay,
May ulunan.
At uh, ang, ang biyaya ay umaapaw.
Sana lagi po kami mabigyan ng biyaya para po pag nakakita kami ng mga kababayan namin na nangangailangan, bigyan natin po sila.
Kamurit, kamurit. Walang araw na. Walang araw, walang araw.
Shout kuya.
Ayan po. Ayan po ang ating uh, isa sa mga member ng K-Boys. Handang tumulong kahit kailan.
Shout out, shout out.
Wala ko garing sa iba?
Shout out sa mga tropa natin kay boys dyan.
Hindi nga nagtaram, tako nagtaram, interview mo, matang marami, marami na interview.
Oh, shout out na hindi nag, hindi, hindi nakarating. May kanya-kanyang may kanya-kanyang ano.
So, ano, akin din niya, niya, matindi, akin dyan, pagkaragis kong ilo. Ay, diyan ko ba kayo tao?
Eh, eh, yaw na, nagali.
Ay, wala ka na, nagali ka pala.
Nagali na mga beda.
Ayan po ang ating uh, natulungan ngayong araw na to.
Uh, sana po mabusog siya.
Ako ka to nag, ano, nag-vlog. Vlog kita.
Pasensya na sa maliit na ano.
Pasensya na po o sa kunting tulong at makakapagpasaya tayo ng ating kababayan.
First anniversary, ay ano, second anniversary ng ano, Tropang K-Boys.
K-Boys. Opo, second anniversary po ng ating uh, samahan, ang Tropang K-Boys.
Yaw garing si ano, si Bert si Bagong. Or dua.
Harinawa, mapagpatuloy pa ng matagal at
Oo. Kaya ba ito?
De, baka naman ano lang ito ta, na, ma-election.
magsama-sama pa ang Tropang K-Boys patungo sa ikagaganda sa pagtulong sa kapwa.
Abagay, yun eh. Nagjamming ano. Nagjamming.
Okay po. At yan po ang ating uh, pa-update ngayon sa ating uh, pagkaroon ng uh,
Oo, man, anyan kaya. Pero may ano man ang duwa. Kaya man nagatinuan lo kan dili, no?
pagpapahinga o day off ngayon ng mga Tropang K-Boys.
Mano man kaya ang babae?
O, sige po, at uh, tayo po babalik mamayang konti kapag mayroon na po tayong bata o mga kababayan na matutulungan.
May tanim ba Ako Agara ba?
Maraming salamat po at uh, see you po.
Ngal, ngal.
Sabi ni Bigit, enjoy da.
Puta, mataram siya. Haba so pagkain. Haba, puro plato. <laughs>
Ano pa man, punta na kayo rito para makapag-umpisa na. Oh.
Sina? Anong panangahay pa laod? Utog taon pa. Wala ni. Ruwenta, kontra. Hindi ka haruran nito. Yan, tawag yan. Kailan? Kalukot?
Hindi oh. Hindi kita. Hindi. Hindi Darwin.
Ito ang mga tropang K-Boys.
Ayan.
Nagsama-sama ngayon, day off nila. Day off Sabado, tsaka hanggang Linggo.
Ay. Aray.
Day off ng tropang K-Boys. Ayan po ang ating mga kasamahan na mga uh, tropang K-Boys.
Shout out sa lahat ng K-Boys.
Shout out sa lahat ng K-Boys na manonood ngayon.
Sana laging ganito ang lahat ng mga K-Boys.
Sa mga hindi nakarating, sa masunod, better luck next time. Ayan po, day off ngayon, kaya ito nagsama-sama ang mga tropang K-Boys para sa pagpapahinga, tanggal stress. Andito kami ngayon sa dagat. Sa dagat to mga kalip, mga kalodi, you know.
Walang sara.
You know.
Ito ko makupas na.
Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon mga kalodi. Kaya sasamantalahin ng mga tropang K-Boys na uh, mag-happy-happy sa konting uh, pahinga, mga ilang oras lang.
Ang taon man na, hindi ha. Pareho lang.
Back to uh, problema na naman. Kaya po sasamantalahin po ng uh, tropang K-Boys ang pagpapa uh, lipas ng uh, ng uh, mga ilang oras para mas uh, pasaya ang sarili.
Yan ang kahit kahoy dyan doon.
Ayan po mga, mga kalodi. O, sige po, at uh, ako po ay uh, maliligo na sa dagat. Mamaya pong konti, ibibigay ko sa inyong update.
Tama pala ng araw ka ng outing adi kuya.
Ito po ang aming alaga.
Adi dar.
Anong pangalan mo, boy?
Ako pa ko ako kada itang aga.
Anong pangalan mo?
Aw, aw.
Ah, ang pangalan na niya ay Aw Aw. <laughs> Okay po.
Da pag-aga kay may eh.
Aw, aw pala yun.
Okay po, babayu, detective.
Aw, aw. Yun ang gusto ko.